Walang takas sa ikinasang bypass operation ng mga otoridad ang isang high-value individual matapos itong makuhanan ng mahigit sa libong pisong halaga ng shabu sa barangay Kalunasan, Cebu City. Patrohuman ni Kia sa ulat. Nasapat ng Cebu City PNP ang 680k halaga ng hinihinalang shabu mula sa isang high value individual sa isinagawang by bust operation sa sitio Tagaytay, Barangay Kalunasan, Cebu City. Kinilala ni Police Major Miles B. Damoslog, Station Commander na Police Station 9, Cebu City Police Office, ang suspect na si Oliver, 48 anyos at residente ng Upper Kalunasan, Barangay Kalunasan, Cebu City. Ayon sa ulat ng polisya, banda ng 8.50 ng gabi nang ikinasa ng pulisya ang by-bust operation na nagresulta sa pagkaaresto ng sospek at pagkasakote ng 11 na plastic sachet at 8 plastic packs ng hinihinalang shabu na may timbang na 100 gramo at standard drug price na 680,000 pesos, brown sling bag at by-bust money. Samantala, nasa kustodiya na ngayon ng Police Station 9 ang sospek para sa dokumentasyon at tamang disposisyon na kung saan maharap ito sa kasong paglabag sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Magandang araw po sa ating lahat. Ako po si Police Colonel Erenio Dalugdu, um, ang City Director ng Cebu City Police Office. Kami po ito po sa mga sa mga uh, sa community dahil uh, sa kanilang tulong at sa pagbigay ng kanilang impormasyon upang itong ating mga taong hinahanap, mga kriminal, ay ma Matukoy at uh, agad, agad natin mahuli. Maraming salamat po. Ito po ang Sibu Police Colonel Irineo Bacarinas Ang Cebu City PNP ay patuloy sa pagsasagawa ng operasyon laban sa illegal na droga at anumang uri ng kriminalidad sa tulong ng mamamayan upang mapanatili ang maayos at payapang komunidad tungo sa bagong Pilipinas. Mula dito sa Cebu City, ako yung Police News Network Correspondent, Pacho Roma Nikia Caniedo alagad ng batas, taga-taguyod ng balitang puli.